Hello po! Ako po si Mericar Lasso ng Bacoog, Daang Hari, Navotas City. Manicurista po ako. Nakasama po ako sa programang TUPAD. Last year po, nag-apply po ako sa F B page ni Congressman Toby Tiangco sa programang TUPAD. Pero hindi po ako nakapasok sa link. Nitong Pebrero, nakita ko sa F B page ni Congressman Toby Tiangco, may applyan uli ng TUPAD. Nakapasok ako sa link. Nakuha ko! Nakapagtrabaho po ako ng ten days. Nakasahod po ako ng six thousand mahigit. Yung mga cutics ko po, yung cuticle, yung merthiolate.
Yan ang tama. Iniisip kung paano palaguin ang pera.
Paparamihin pa po natin ang proyektong TUPAD para mas madami pa po tayong matulungang kababayang Navoteño.
Apply lang kayo ng apply. Tignan nyo ako, nakapasok sa TUPAD.
Let's vote for him!